Guys, patola oh. Gumagapang na yung patola ko, guys. May mga balingbing na gulay yan dyan. Nagtanim ako. Malaki na yung kamyas ko, guys, oh. Binili ko pa yan sa Tagaytay, guys, oh. Ah, matangkad na siya. Tingnan nyo, guys, yung sili namin. Maraming bunga yan. Ang dami na namin kinuha dito, guys, oh. Ang mahal ng sili ngayon. Kaya ayan, may mga tanim kami na sili. May luya din kami, guys, oh. Luya. Marami naming gulay, luya. Yun, oh, bell pepper. Mga bell pepper namin. Ayan, guys. Siyempre, yung talong di mawawala. Sobrang tangkad. Kasing tangkad ko na yung talong. Daming bunga. Hindi nawawalan ng bunga yung talong. Ang dami. Siyempre, yung papaya, may mga bunga na po. Ayan na po. Ang dami ng bunga ng papaya namin. Sitaw, guys. Oh, sitaw, sitaw. Ang dami kong tinanim na sitaw dyan. Pechay yan dyan, pechay. Siyempre, yung okra, guys, oh. Ang tangkad niya, ang daming bunga, oh. Ang dami dyan tanim yan dyan, na okra. May kangkong, ito, lubi-lubi. Sarap gatain. Yan, mga talbos. Dito lang po, may tatlo kaming papaya. Namumunga na sila tatlo.